Eksklusibong nakunan ng KaJoyfulness T V News Team ang pag-a-apply ni Toto Mondejar na asahang mag-abroad sa darating na panahon. Narito ang report.
Sa Davao City, naghanda si Toto Mondejar ng mga papeles para sa mga requirements ng pag-a-applyan nito sa abroad sa mga susunod pang buwan. Ayon kay Mondejar, hindi rin ito nakalimutan na tumulong sa kanilang kapitbahay para sa pag-fill up ng kanyang account sa kanyang S S S. Matatandaan inamin ni Mondejar sa KaJoyfulnessNEWS team na mag-a-apply ito sa abroad ngayong taon, pero hindi pa ito sigurado kung kailan, as in no definite date. Si Toto Mondejar ay isa sa mga talents ng KaJoyfulness T V at Studio Gwapings Davao na halos isang taon nang namayagpag sa katatawanan sa pamamagitan ng mga programang Toto Totoo Katawanang Walay Paghimakak na ipangunahing host nito at ng Glenn Joke na isa sa mga substitute anchors para kay Glenn Cañones. Para sa KaJoyfulness News, Carlo Republico, nagbabalita, Davao.